Kamusta mga ka-vloggers? Welcome back sa ating channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang mahalagang paksa na madalas nating malilimutan, ang kahalagahan ng katutubong wika sa pagpapaunlad ng ating bansa. Bakit nga ba mahalaga ang ating pag-preserve at pag-promote ng ating mga katutubong wika? Tara, alamin natin! Noong isang libot, siyam na daan at apat na po, isinulong ng dating Pangulong Manuel L. Quezon ang Kautusan Tagapagganap dalawang daan anim na tatlo na ipinag-uutos sa lahat ng mga pribado at pampublikong paaralan na isama sa kurikulum ang pagtuturo ng wikang pambansa. Ang katutubong wika ay mga wika na natural na ginagamit ng mga lokal na komunidad bago pa dumating ang mga banyagang mananakop. Sa Pilipinas, mayroon tayong mahigit na isang daan at walang walumpung na katutubong wika. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng katutubong wika ay ang pagbibigay nito ng pagkakakilanlan sa atin. Ang paggamit ng sariling wika ay nagtataguyod ng ating kultura at nagpapakita ng ating pagmamalaki sa ating lahi. Kapag ang mga kabataan ay matuto ng kanilang katutubong wika, sila ay makakaugnay sa kanilang mga ninuno at kultura na nagpapalakas sa kanilang pagkakakilanlan bilang Pilipino. Sa pagkakaroon ng shared language ay mag-uugnay sa mga tao sa isang komunidad. Sa mga katutubong wika, mas madaling magkakaintindihan ang mga tao, lalo na sa mga remote na lugar. Ang koneksyon sa pagitan ng mga miyembro ng komunidad na nakatutulong sa pagbuo ng isang malak- malaking na pagsasamahan ng at kooperasyon. So, mga ka-vlogger, sana ay mapagtanto ninyo ngayon ang kahalagahan ng katutubong wika sa pagpapaunlad ng ating bansa. Hindi lamang ito tungkol sa pag-preserve ng ating kultura, kundi pati na rin sa pagbuo ng mas matibay na komunidad at mas epektibong edukasyon. Huwag nating kalimutan ang ating mga katutubong wika.
Sila ay isang mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan at kinabukasan. Huwag kalimutan i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa iba pang impormasyon sa ating kultura at bansa. Hanggang sa muli, paalam!